Lapit na kami makayari sa laundry namin ginagawa. Hello mga guys. Ito nga pala kami, gumagawa kami ng laundry. Yan. Mag alas dose na naman, kainan na naman. Ah, break time na naman kami. Ito yung ginagawa namin, no? Papagawa dito ng kalanan ulit. Hindi pa kami yari sa harap, pinaumpisa na ulit rin trabaho namin sa harapan, ay sa likuran. Ay pala kasama ko si John Michael. Kaway naman dyan.
Pagod.
Pagod daw eh ka. Yung nagluluto, yung may-ari. Nagluluto ng kwan, cake. Cake na itlog. Sunog naman na.
Hmm.
Oh, ano ba yan? Ba't sunog na?
Hindi sunog yan.
Tatapos na kami. Sa bubong lang. Tatapos kami sa bubong. Pero yung ilalim, hindi pa kami matatapos.
Eh, lalapi na kasi, utos ang utos eh.
Ano, gagawa pa kami dito ng kalanan daw niya na kahoy. Ito yung gama.
Ha?
Yung four piece.
Oo.
Kasama yun.
Nako, tumagilid. Nako. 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 Nako.
Ano ba ekis ekis na yan? Naku po.
Okay na.
Mata, mata, matatangay.
Plus dose na, gumagawa pa kami. Hindi pa luto yung cook, cook namin. Kaya nagwawala na yung mga bulati ko sa tiyan. <laughs> Nagre-recipe pa ko ng ano. <laughs> Wow! Itlog, tsaka hotdog.
Wala kaming ulam eh.
Hmm. Hindi naman ako atitin na kumakain ng hotdog eh.
Kaya,
Ang gusto ko lang sa hotdog, yung balat lang.
kaya, kaya ako nilutuan.
Oo. Yung loob, hindi ko naman kinakain yung loob niyan eh.